Tatay Jose Victor Sayo, 62 years old, 4 yrs ng stroke, residente dito sa Perpetual Village, Bacoor, Cavite.
No?
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy.
Ito Baka sa sunod, eh, ha? Yung Batangas, Quezon Province,
TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Tagaytay, may yung Balanga, Bataan, Pangasinan, Pampanga. Kailangan talaga may service, no? O umulan man, o kung malakas ulan, o matulog ka lang dyan sa loob ng sasakyan.